Nalumot.
Ayun guys, family bonding in uh, Matampa, Salay, Misamis Oriental. Alright.
Alright.
Oh, nature, nature.
Alright.
Diya man ta dapit nangaligo nga
Guys.
Shout out Manong Ray.
Tate, tate, kay
Ha?
Ang
para tate,
Kuya Rito.
board.
tate, tate, tate.
Oliver Dayday, pride from uh, Butuan.
Dong, shout out to do.
Oh, shout out tag ya, taga Butuan.
Shout out! Shout out!
Oh, shout out.
Ang tagay ko ka.
Kaway-kaway naman tayo diyan.
Kaway, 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 idol, idol!
Ay.
Kuya, palit ko kuya be.
<laughs>
Kuya.
Ala.
Taga Butuan abot man dito.
Oh.
Tuturo na yun. Tuturo.
Oh, napakit.
Yun, nature na nature, mga kapatid. Ayan, oh. Ang ganda. Ha?
Kana di na kana di na na mo na kana puti bitaw dong.
Mm-mm.
Kana ah?
Salahon naman na diha.
Ah, mo ba?
Oh, diha man naan.
As ah kato kato? Unsa dito dito?
Salahon.
Ay mo ba?
Adya sa ubos.
Samahan nyo kami sa aming bonding. Ayan, shout out. And happy birthday, Mama Minda.
Bali,
Happy birthday.
Amang
Ah.
shout out, shout
shout shout out.
Oh, shout out, Mama
out kay
Ah, shout out.
Minda. Happy birthday.
Oh.
Happy birthday, Mama Na.
Shout out sa taga Matampa.
Oh.
Birthday to you.
Sige, kuya, katoy mo, kuya.
Saya, dayon, saya, dayon.
Kuya.
Kanta.
That's why video.
Happy birthday.
Kuya, katong imo, kuya ba?
Bakilid.
Sige, kuya, kuya, katong imo, kuya ba? Sige, katong imo ba?
Hindi kita kabalog tayo, bor.
Ha?
Pagkatahan lang ko, bor. Ay na lang what?
Happy na kani Kuya Char.
Happy birthday, birthday, ante.
Happy birthday, Mama Na. Kau, dito na kakao.
Yun.
Asa naman ang blow the candle?
Ali no.
Uh, hat, uh, happy eightieth birthday, Mama Minda. Ayan. Ayan guys. Oh. <clears throat>
Kade, kade, kade.
Kumpleto po kami guys, mga kapatid, no? Ayan ang aming uh, panganay, Manong Ray,
Magani ani ani na ko daan men.
Dana na lang mo ana.
Ala na ko men.
Kuya Charito, and then ako, pangatlo,
Oh, dana lang mo daan.
Uy, bangil
sa magmula sa panganay, and then Sherlowin, and then si Marmin. Ayan. So lima kami lahat guys, nandito lahat.
Unya ko dito ni padulong ng pat. Aga sa
At uh, mga family.
Nalo ko diri ko.
Ala, ala, ala.
At uh, pinsan namin from Butuan, Oliver. Andyan, kanyang misis Rose. Alright.
Ready na Charita.
Alright.
Oh.
Already na sila duha.
Napakaganda ng bonding mga kapatid. Ayan guys.
Dito kayo mga ligo.
Experience with nature. Ang lamig dito mga kapatid. Oo. Dito sa lugar na to mga kapatid, hindi uso ang El Nino. 'Di ba? Sa syudad o sa city o sa munisipyo, sa municipality, napakainit, no? Pero dito mga kapatid, talagang hindi mo dama ang El Nino. Although walang ulan, pero ang klima ay napakalamig pa rin. So sarap tumira dito.
Gamay pa kay si shirt dito. Wala pa to siya one month.
Oo,
Sige na.
Grabe na nang
sarap tumira.
Sige na, diri na ta.
bugnaw kaayo puro-puro lagi mi.
La, dasbag na!
Ready?
Wala siya nikita sa iyang dapit.
One, two, smile.
Yana oh, puro siya.
Buntag mo ato. Tuto na.
Murag udto na mamurag na to siya dong.
Grabe na, bugnaw. Bugnaw gyapon siya, no.
Siya unya ulan pa'y kayo.